Magandang araw mga ka-farmer. Isang mapagpalang araw. Kaya sa araw na ito ay tayo po ay mag-i-spray sa ating siling labuyo at siling panigang mga ka-farmer. Ayan o, ayan ang side. So ipapakita ko lang sa inyo ang gagamitin po natin bago pa tayo mag uh, tour sa ating silihan. So ito po yung mga gamit natin. Ito yung gamit natin mga farmer kasi ito pang interval itong silicron. Medyo may kamahalan po ito sa presyohan ay. Pero maganda po ito pang panglaban po sa mga ano, sa mga hindi po yun uh, ano uh, pangpatay ng mga uod, kundi para po sa interval lang sa ating mga pang-spray. Ito yung maganda sa yung white fly mga ka-farmer, yung Gold Rush. So dati ay hindi po natin alam yung ina-spray natin. Uh, hindi po natin alam yung uh, gagamitin natin sa para sa mga uh, white fly, yung lumilipad mga ka-farmer. So makikita natin pag uh, pag hinawakan natin tong ano, tapos pag ginalaw natin ay mayroon siyang lumilipad na color uh, kulay puti, yung tinatawag na white fly. Kaya so makikita nyo sa ating ano, sa ating sili, hindi po natin ma, wala pa tayong makikita na uh, white fly kasi naka-spray na tayo. Pero mayroon man, pero uh, konti lang, no. So ang gamit po natin, ito po yung uh, Gold Rush, no. At uh, ang gawin po natin dito, ipag halo po yun natin ang dalawang klase itong silicron. Ito pang pabango lang to eh, para po sa mga ibang insekto. Pero sa uod hindi po ito masyadong epektibo mga farmers. Pero uh, medyo okay din yan pang ano, pang interval. So medyo maulanin ang panahon kaya lagyan na din natin ng sticker, yung sticker na yan. So mag, ang gagawin natin ngayon, kasi wala po tayong pitas, ay mag-spray po tayo sa area kung saan na dapat na sprayan. So maglagay po tayo ng foliar, itong three G S foliar. Ang presyo ngayon mga ka-farmers ay nasa um, nine hundred twenty-nine sa online, no, sa Shopee. Ito, uh, mahigit din to mga, para alam nyo kung ano yung mga ina-apply natin, kung magkano ba ang halaga nito. Ito ay ay nasa uh, mil dos, no? Mahigit uh, one thousand two hundred plus ang presyo po nito, one liter. Ito nine hundred twenty-nine. Ay, ito naman medyo may kamahalan to, malapit to seven hundred, no? Mga five hundred milliliters lang siya, kalahating liters, uh, litro lang, no? Ito one liters to, ito. Ito. Maganda po ito mga farmers. Ito po yung ginagamit natin pang spray sa ating sili na may bunga. So, and then meron din tayong panghalo na isa pa. Ito. So, kompleto yan. Ito po ay paghaluin natin ngayon sa araw na sprayan mga ka-farmers. Ito ay Antracol. Sa isang drum, ito po yung ihalo natin, no? Isang nito at isa nito. At the same time, three hundred uh, milliliters, dalawa na ito. Ipaghalo lang, mahigit pa, ganun. So mamaya ay maghalo tayo kasi araw ng pag-spray. At bago po yan, uh, itur muna, uh, itur muna, magtututor muna tayo dito sa ating silihan para at least makikita nyo mga ka-farmers yung itsura ng sili natin na napakadaming hinog at hindi po tayo naka uh, hindi po tayo naka pitas ng marami sanhi na po ng malakas na ulan dito sa ating lugar. Kaya dito itutur muna, uh, magtutur muna tayo dito sa area kung saan ay uh, marami pong hinog para makikita nyo yung sili natin ay hindi po napipitas dahil umuulan. Ay itong labuyo mga ka-farmers ay talagang hindi siya maganda pitasin kapag umuulan kasi ay pumuputok yung sili kapag nababad siya sa loob ng sako na basa siya. So pumuputok siya, kaya uh, bawal po mag ano mag pitas na nakababad sa lamig o kaya basa yung labuyo, tapos ilagay natin sa sako na basa kasi puputok po yon ang labuyo natin. Uh, hindi po um, maganda i-market. Um, talagang talagang masira lang at hindi po maganda at hindi po quality, hindi po mabenta. Kaya hindi po tayo nakapagpitas ng marami. So makikita nyo itsura ng ating labuyo, marami talagang bunga. Kaya lang umulan eh. Kahapon, oras ng pitasan, hindi kami nakapag overtime ng maigi kasi sanhi ng malamig na ulan.
Kaya makikita nyo uh, napakadaming ano, uh, hinog yung labuyo natin. Isa sa mga problema ng labuyo mga farmers na uh, kahit anong uri ng sili, basta sili mga farmers, ay talagang hindi siya pwede na mababad sa sa basa, no? Kaya tubig, kasi may tendency siya puputok siya o kaya ma uh, sisira yung kanyang balat o kaya mabulok siya. Mabilis po mabulok ang uh, sili. Katulad nitong labuyo, kapag ay pinitas po natin na yung pag ano natin, ipasok natin sa sako na basa yung sili natin, tapos medyo na ano yun, na gasgasan o na ano dito ang yung kanyang ano, eto ay pwede siya mapinsala. Pangalawa, yung bunga niya talaga ay mabibiak ito kapag uh, nilagay natin sa sako na basa siya, no? So ang kailangan talaga na matuyo siya bago siya isulod sa uh, ipasok sa sako o kaya isaking. So <coughs> eto po ay tinuturo ko kayo dito sa ating labuyo kasi hindi po tayo naka-update uh, uh, how many days na ang nakaraan. Hindi po tayo naka-update sa ating uh, ating YouTube channel, sa ating mga viewers, sa ating mga uh, patuloy na pagsusuporta sa ating channel, no? So ayan mga ka-farmers, so makikita nyo ang napakadami ng bunga. Siguro this is the second to the last na pag pitas po natin sa, sa palagay ko lang, kasi konti na yung bunga niya na medyo matanda, no? So siguro second to the last na ni siya. So pagpitas nito and then may last pa, then maaantay naman tayo ng uh, magbunga siya muli. Pero <coughs> ito lang yung linya rong yung medyo ano na talaga walang bunga na bago, no? So bihira, uh, bihira ka na makakita ng mga bagong bunga yon. Nakita nyo mga farmers, halos hinog na po lahat o konti lang makikita nyo yung hilaw. So meaning uh, pag maubos yung mga hilaw niya, uh, antay tayo ng medyo matagal-tagal bago tayo makapagpitas ulit. Pero sa area nito, uh, mayroon siyang mga portion na nagtumubo na at mayroon ng bagong mga bunga. Hindi po lahat, lalo-lalo na doon sa itaas na bahagi ng ating labuyo ay napakadami pong bagong bunga. So makikita nyo dito ay napakadami talagang hinog. Yan. So Eh, tinuturo ko lang kayo dito mga ka-farms kasi na awa naman tayo sa ating mga uh, taga-subaybay sa ating mga ina-upload na content na kung saan ay hindi po tayo nakapag-upload. Oh, pasensyahan po tayo mga uh, ka-farmers, no? Pasensya na po kayo kasi napaka-busy talaga kasi yung trabaho namin ay waswasan talaga dito eh. Uh, napakadaming trabaho namin, halos walang tigil yung pagpitas namin at nag-aabono kami, nagdagdamo kami dito. Tapos umulan, hindi hindi tayo basta makagawa ng mga content patungkol po dito sa ating farm. Kaya pasensya na kayo na kayo uh, ngayon lang ako naka uh, gawa ng content, no, patungkol dito sa ating uh, farming. Wala po tayong naisip na ibang na content kundi eto lang po, no. Sana po patuloy na pagsuportan nyo sa ating channel, sa ating Facebook page na uh, maging kabuluhan yung ating ginagawa, no? Kasi dito po ay minsan ay nagsishare po tayo ng idea para po sa mga uh, baguhan na ma- nagtatanim, makabahagi tayo ng kaunting kaalaman kung saan ay uh, matutunan, may matutunan din kayo sa uh, ginagawa namin o ginagawa ko dito. So um, hanggang dito, napakadami talagang hinog. Yan. So ang gawin namin ngayon mga farmers, mag-i-spray pa kami. Kaya nilubusan ko lang ang paggawa ng ano ng content kasi para kung saan ay mayroon naman tayong mai upload sa ating YouTube channel and Facebook. So ayun po mga ka-farms, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating uh, ginagawa at uh, sana ay i-share nyo ang video na ito bilang papasalamat sa ating mga uh, pagsisikap mga ka-farms. At huwag kalimutan i-follow ang ating page at mag-subscribe sa ating channel. Maraming maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat.